Pabili po.
Ah, ano po yan?
May sumpong po kayo?
Ano po?
Sumpong.
Wala akong sumpong. Ang aga-aga, aga niya ka bumibili dito. Ano binibili mo?
Sumpong nga po.
Ano nga po yun? Wala nga akong sumpong. Ang bait-bait ko kaya, oh. Tsaka hindi ako moody. Wala akong sumpong.
Sumpong nga po.
Ano nga po yun? Shampoo?
Hindi po, sumpong po.
Shampoo, ganon, yung noodles.
Sumpong po.
Wala nga po akong binibentang sumpong dito. Tsaka wala akong sumpong. Nakakaloka. Ano ba yon?
Yung ano, pag may man siya ang damit tapos natatanggal pag pinatakan.
Hmm, pag pinatatakan, natatanggal yung mantsa ng damit. Zonrox yon! Itong batang to. Ano gusto mo? Yung malaki maliit.
Siyempre, yung malaki kasing laki ng bunganga mo.
Nakakaloka tong batang to. Ang ganda na ng pagkakatanong ko sa'yo. Ganyan ka sumagot sa akin. Napaka eh, pilosopo mo ah. Sino to sa'yo?
Si nanay.
Nanay, nanay. Asan ba yung nanay mo?
Nandoon, nagsusumpong.
Nagsusumpong. Kaya ka pala bumili ng sumpong kasi yung nanay mo may sumpong. Itong batang to ah. Nakakaloka kayo ah. Ilan?
Isa.
Mm, ang ganda-ganda ng pagkakatanong ko, sasabihin mong kasi laki ng bunganga ko. Bayad mo!
Sukli ko.
Wala ka pang binibigay na bayad, nangingi ka ng sukli. Nakakaloka. Asan yung tatay mo?
Nandoon, nagsusumpong.
O kaya pala yung tatay mo may sumpong, yung nanay mo may sumpong, kaya pala binibili mo sumpong. Yan kaya patakbo sa nanay at tatay mo para matanggal yung sumpong nila.
O, ikaw, may sumpong ka na, hindi lang papatakan na kita.
Nay, nakakaloka tong batang to. Eh, paano kasi ganyan ka sumagot sa... sa, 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 sa nabubultol ako sa... Nabubultol ako sa'yo.
O, di ba, ang lakas na ng sumpong mo, kasing laki ng bunganga mo?
Nakakaloka. Ay, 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 ay. Nakakaloka tong batang to. Mapanlait, pilosopo. Manang-mana sa nanay at tatay. Nakakaloka. Gusto mo ikaw ang painumin ko ng ganito? Ah, batang to ah. Bata-bata mo pala, ganyan ka na sumagot sa akin. Nakakaloka. Sumpong. Pinapatak sa damit para matanggal yung mansa. Zonrox! Ganon! Itong batang to. Kung ano na to ah, tatay niya may sumpong, nanay niya may sumpong, ikaw ang may sumpong. Doon ka nagbana. Nakakaloka ka. Yung batang to ah, ang ganda-ganda ng pagkakatanong ko, barubal ka sumagot sa akin. Ay, sis! Bastos kayo ah! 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 Ganon na sumpong! Nakakaloka!
Mare, nakita mo ba yung ano, yung may kasamang ibang lalaki?
Ay, oo. Oo, eto na nga, kaya nga hindi ko alam bakit, sabi ko nagtataka nga ako bakit anong gina...
Pabili po.
Ito namang, ano, sandali lang po.
Kasi may ibang ano, may ibang boyfriend yun eh, iba-iba ang kasama niya.
Oo nga, kaya nga nung nakarang araw, nabanggit din niya sa akin nung kapitbahay nila.
Pabili po.
Sabi ko, sandali lang eh.
Gawain niya siguro yun. Siyempre may pinagmanahan.
Oo nga, eto na nga, sabi nga nung kapitbahay nila, sabi niya, ay, like mother, like daughter.
Like daughter. Oh.
Oo, kaya ewan ko ba bakit ganun yung eksena nila.
Pabili po, pa magagalit na po si nanay.
Itong batang naman to na alam nakikipagkwentuhan yung tao dito eh. Nakakaloka naman. Ah, di ba? Ta- Ay, oo na nga mare.
Siguro talagang gawain niya talaga niya yun. Kasi araw-araw may ibang kasama yung ano.
Et, eto pa, nung nakaraang linggo nga daw, sinundo na naman ng ibang lalaki. Iba't ibang lalaki yung mga sumusundo sa kanya. Ewan ko ba sa batang yan?
Hmm, Makati siguro. Ay, Mari, may pumasok na yung bata, oh!
Hoy, ano ginagawa mo dyan?
Eh paano, nagchichismisan naman kayo?
Ay, nakakaloka tong batang to. Labas na nga dito. Pumasok na. May ganan ang kinakayan. Itong batang to.
Akin to.
Oh, labas ka.
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng lollipop.
Ano po?
Tagilan po po yung lollipop.
Ah, piso?
Pabili nga po ng isa.
Isa. Ito po, oh. Bayad po ninyo.
Ito po.
Ayan. Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa po daw. Pabili pa po ng Bubble Dew.
Ano po?
Bubble Dew.
Ilan?
Isa po.
Isa lang.
Opo.
Ito po, piso.
Ito po.
Ayan. Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa po nga ng ano, ng chukumani.
Ano pa po? Chokomane, ilan?
Isa po.
Piso.
Is ito po.
Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa nga po ng ano, bri, bri, be fresh.
Ano po? Ano?
Be fresh.
Ilan?
Isa po.
Ito po, piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili pa po ng ano, ng Mentos.
Wala na. An ano po?
Mentos.
Gintos?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Isa lang, piso. Bayad mo.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili pa pa nga ng Bernats.
Wala na po. Ano po?
Bernats.
Barnats?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Hmm, nasaan na yung Barnats? Piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili nga po ng stick O.
Wala na. Ano po?
Stick O po.
Ilan?
Isa po.
Ito po.
Thank you po.
Ano pa po?
Ito po.
Bayad. Ano pa po? Wala na.
Wala na po. Ay, pabili nga po ng ano, Snow Bear.
Ano po?
Snow Bear.
Snow Bear?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Ano na Piso. Bayad.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po. Ay, pabili pa po ng ano.
Wala na. Mm, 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 mm. Nakakaloka ka! Nakakaloka ka! Kada tanong ko, sabi mo wala, tapos pagtanong ko, meron na naman, may, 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 kaya kayan! Nakakaloka bata ka! Labas ka! Labas ka! Nakakaloka ka bata ka, ha? Pagkatalikod ko, sabi mong ito pa, nung nakaharap ako, sabi, hindi mo sinasabi kung ano bang bibilhin mo. May, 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 ganaan. Itong batang to, pag piso-piso, nakakaloka! Labas ka! Hindi ako sa'yo, ha? Hmm, nakakaloka ka, nakakaloka ka, nakakaloka ka. Labas ka dito! Itong batang to, pilosopo kayo, ha? Ah, ang ganda-ganda ko kanina, tapos nahagad na ako, kaka... Nagigigil ako sa'yo. Labas ka! Ah, ah, ah.
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng sikat na bride.
Ano po?
Sikat na bride.
Sikat na bride?
Opo.
Bakit? Ayaw mo ng laos? Gusto mo sikat? Nakakaloka ka. Sikat na bride? Bakit? Sino kakasal ngayon? Wala namang ikakasal ngayon ah. Ano may binibili mo dito?
Sikat na bride nga po.
Ano nga ba yun? Sikat ng araw, ganon.
Sikat ng sikat na bride.
Ano nga po yun? Para saan ba yun? Ano binibili mo?
Yung panghu yung paghugas ng mga plato, kutsara, ganon.
Ano?
Yung paghugas ng mga plato, kutsara.
Kaloka naman tong batang to. Pang hugas ng kutsara plato, sikat na bride. Scotch Brite! Tong batang to ah. Sikat na bride, nakakaloka. Ilan?
Isa nga po.
Kaloka kayo ah. Sikat na bride. Akala ko naman laos na yung bride. Ayan oh, si Scotch Brite. Oo, bayad mo.
Sukli ko.
Hmm? Ayan ka na naman si sukli-sukli. Wala ka pang binibigay na bayad, nanghingi ka ng sukli. Sino utos sa'yo?
Si nanay.
Asa yung nanay mo?
Nandoon, naki...
Hmm, ano? O, tignan mo. Bungol. Ano? Asa yung nanay mo?
Nandoon, pumunta sa kasal.
Pumunta sa kasal, kaya pala bumibili.
Kaya nga sikat na bride eh.
Eh, sos! Kaya pala yung nanay mo, sikat na bride. Siya yung kakasal, siya?
Hindi, kayo daw.
Kayo daw. Eh, ba't nandito ako ngayon? Wala yung nanay mo dito. Kung ako yung sikat na bride.
Eh, nag-aayos pa dyan si, sa likod eh.
Hmm, baka naman hanapan mo ko ng jowa, oh. Para naman ako yung maging sikat na bride. Sige naman na, oh.
Palaka.
Gusto mo yung asawa mo? Ay, yung tatay mo na lang. Yung tatay mo, jowain ko. Pwede ba yan?
Kiss mo muna palaka.
Ay, nakakaloka tong batang to, ah. Asa yung tatay mo, gwapo? Gwapo yung tatay mo? Gwapo?
Yakapin mo muna kabayo.
Tong batang to, napaka, ano mo talaga sa buhay ko? Mapanakit ka, yung mga joke mo, true to life story. Nakakaloka. Sa'yo na nga yan. Baka Maging uh, sikat na bride pa ako pagkadating ng araw. Pero, malay mo, di ba? Pagdating ng panahon, ako na ang pinakasikat na bride.
Hindi naman, <laughs> baka kaya pa, kayakap mo pa yung kabayo.
Hmm, nakakaloka ka, nakakaloka ka, nakakaloka ka. Labas ka dito! Itong batang to, pilosopo kayo, ah! Ah, ang ganda-ganda ko kanina, tapos nahagad na ako, kaka... Nagigigil ako sa'yo. Labas ka! Ah! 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 Asan ba kasi yung Prince Charming ko para ako yung maging sikat na bride? Nakakaloka. <laughs> Ayan. So ngayon po ay ia-award na po natin ang top two na may pinakamaraming utang sa aming tindahan, di ba? Siyempre, ang criteria for judging po natin dito, kung sino po ang may pinakamaraming utang na hindi pa bayad. Oo. Tapos, yung talagang sobrang tagal na ng uh, mga utang nila sa tindahan namin, yung inugat-ugat na yung utang nila, hindi pa rin nababayaran. At so finally, dahil ako ay uh, may oras po para i-compute, oo, para mabigyan ko na ng award ang ating mga mangungutang award, ganyan. Best Utangera of the Year Award, ganyan. So syempre, ang ating first runner-up or second honor na nakakuha ng six thousand eight hundred forty-three point six pesos na utang na hindi nabayaran ng three years, four months, two weeks, and two days. Ayan. So, ganun po katagal ang hindi niya pagbabayad ng utang. Ayan. Nung, nung mga panahong niremind ko, niremind ko siya, ang dami niyang palusot. Kesyo daw, um, naputulan ng kuryente, nawala ng trabaho yung asawa niya, hindi nakapagtapos ng pag-aaral yung anak niya, nag-drop. Oo, ang da- samot-saring dahilan talaga ang kanyang ipinaliwanag, ipinaabot sa atin. Dahil sa pagkakataong ito ay bibigyan ko na po siya ng award. And the award goes to Tantananan! Mirabella Asuncion! Congratulations! Ayan, Mirabella, ikaw ang nanalo, ang ating uh, second honor salutatorian.
Hello.
Oo, nakakaloka. At ating pong ia-award ang kanyang medalya. Ayan, nakakatuwa naman. Congratulations dahil ikaw ang nakaku...
Thank you, thank you, thank you.
Naka, mm, ayan. So ano pong masasabi po ninyo sa inyong award?
Ay, ma ma talagang ano, masaya ako dito sa award ko. <laughs>
O, di ba? Siya lang, siya lang ang bukod tanging may award na nagkautang award na masaya pa.
Oh. Oh, 'di ba?
Di ba?
Talagang ganyan, tawanan lang ang problema.
Nakakaloka. Oo. Ayan, maraming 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 salamat po at enjoy nyo na po ang inyong award.
Oh. Okey, bye.
Thank you so much. At syempre, ang ating first honor, valedictorian. At syempre, nakakuha po siya ng Umabot po ng eight thousand three hundred ninety-four point six eight pesos ang kanyang utang sa tindahan namin. Talaga nga namang nagmamaganda pa siya ha, oo. Talagang uh, pag dumadaan sa harap ng tindahan namin, taas noo po talaga siya. Pag mini-message ko, talaga nga namang uh, sinisinsin lang niya ako. Nung nakaraang araw nga, blinak pa niya ako eh, oo. Talaga nga namang sa panahon ngayon talaga, hindi mo na talaga mawari ang mga takbo ng mga utak ng mga mangungutang, ayan. So dahil dyan, isa rin po siya sa mga nagbigay ng maraming palusot, oo. Nung una, sabi niya ganun ay uh, talo sa lend, ah, talo sa sugal, oo. Tapos, siya din ang reyna ng mga lending, ganyan, oo. Lahat na yata ng mga pwedeng utangan, inutangan na niya. Oh, so ngayon sa pagkakataong ito ay i-award na po natin sa kauna-unahang pagkakataon, ayan, with a certificate of appreciation at syempre isang gintong medalya, tawagin na po natin ang nag-iisang reyna ng mga mangungutang, walang iba kundi ang marites ng buong bayan. Let us all welcome Miss La Consolacion Adoracion! O, di ba? Tingnan mo nga naman, nakakwintas pa na ginto, nakasingsing pa ng ginto, di ba? Sinasabi ko sa inyo, itong mga mangungutang na to, akala mo sobrang yaman sa social media. Yun pala sa totoong buhay nga nga. Ayan, so dahil po dyan, kayo po ang ating valedictorian, first honor. Tanggapin niyo po ang Certificate of Appreciation. Ayan, ang inyong award. Siyempre, ang inyong gintong medalya. Ayan. So ano pong masasabi niyo sa inyong award?
Ang masasabi ko lang, more, more utang to come. Kaya habaan mo pa ang pasensya mo kasi hahabaan ko, pahabaan ko pa yung listahan ko sa'yo. O yun, ganon. <laughs>
Ayan. So maraming maraming salamat. Finally po ay na-award na po natin ang ating uh, salutatorian o second honor at valedictorian or ang ating first honor na mangungutang of the year. Dahil yan, po, photo, ano, photo, ano tayo, photo, ayan. Picture, ah, aura. Yung ngiting ano, ngiting hindi nagbabayad ng utang. Ganyan. Ayan muli, maraming maraming salamat at congratulations. At eto ang nakakatuwa. Magkapatid po sila. <laughs> Talaga nga namang hindi mo alam kung planado ba ito.
Or scripted or...
<laughs> Hindi mo talaga masasabi ang panahon ngayon. Talagang pinag-usapan ba nila ang uh, mabaon, mabaon sila sa utang? Oo, na talaga nga namang hindi nagbayad. Umabot talaga ng isang siglo. Oo, ng dalawang dekada. Diba? Hanggang ngayon hindi pa bayad yung utang nila. Oo, so maraming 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 salamat and congratulations sa inyong mga award.
Thank you.
Palakpakan naman natin inyong mga sarili. Kasi ang mga ang kapal ng mga mukha ninyo. <laughs> Bye sa kayo! Nakakaloka kayo ah! Itong mga... <laughs> So ganyan na nga ang panahon ngayon, kailangan na natin bigyan ng mga award. Yung mga ganyan mga mangungutang sa tindahan namin. O, di ba? Sino kaya susunod ang mabibigyan ng award? Siyempre, abangan nyo yan sa ating susunod na mga videos. Maraming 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 salamat po sa lahat ng mga nanood. Ayan, muli po ako po si Bernie Bati ng Nakakaloka at pinakamasungit na tindera sa social media na nagsasabing, utang... <coughs> Ano? Kung may utang ka, magbayad ka. Nakakaloka! Uh, sarado na ako! Puro kayo utang, utang kayo ng utang. Close! Ganon.